What's up mga kapatid? JX Forma in the house. Gulat ka, no? Pinicture to ni Kabayan Noli de Castro sa kanyang programa. Susubukan natin. Ito ay ang pugolot! Okay, so ito yung pugo na ginawang balot. Ayan guys, no? Pugolot ang tawag nila. So tatry natin dahil nagkataon meron ditong bumili. Nanghingi tayo. Ayan. Check natin kung lasa bang pugo, kung lasa bang balot talaga ito. At kung masarap ba, try natin kasi first time ko rin to eh. First time kong magta-try ng pugolot. So let's go!
I can see ya. Yeah. Look, senorita, come and take a ride, two-seater, mixing up drink like a liter, amnesia.
Okay guys, so ito na ano, ang ating pugolot. Ayan, no? Dami. So try natin. Sabi nila meron din daw tong sabaw. Ano? Alam mo naman, masarap ang sabaw ng balot. So try natin.
Every time you gone, catch a fever, telling you now that I need ya. I can see ya, wind it real slow, turn the heat up, all-wheel drive like a Kia.
Ay! Ano to eh, pugo na oh. So ito yung tinatawag na pugonoy. Pugonoy pala to. Hindi to. So hindi na, mali nakuha natin guys. Ulit. Pero tikman na rin natin to. Pugo lang to eh. Mali, mali. Ulit. Try natin to. Baka ito ang pugo. Ayun, ang pugo. Okay, kitang-kita nyo naman, no? Pugolot pala. Ayun ang pugolot. Tingnan natin, mukhang walang sabaw eh. Ayun, merong sabaw. Kikita nyo ba yun? Ayun, oh.
Mixing up drink like a liter, amnesia. Every time you gone, catch a fever, telling you now that I need ya.
So, yan yung laman ng, yan ang pugolot, guys. Yan ang pugolot.
Both feet up, relax, brain smoke weed up, diamond you face up on need up.
Ayun, oh. Konti lang yung sabaw niya, guys. Tapos yun na rin yung bato niya. Napakaliit. So, ito siya. Liit ng sisiw. Sisiw, ano? Alisin natin. So, ito lang. Ito yung sisiw. Ito yung pula.
Wow!
So, kainin na natin.
Wala sa siyang balot. Ito pa. Yun, no? Siguro, ayun, medyo marami tong sabaw. Oh. Maraming sabaw to. Bitin yung isa eh. Lalagyan natin ng suka. Kagandahan lang nito, hindi mo mararamdaman na kumakain ka ng sisiw. Kasi wala siyang halos buto. Napakaliit lang kasi. So, nag-adobo rin tayo dito. Pinsan ko actually nag-adobo. Try din natin yan. Adobong pugolot. Wow! Adobong pugolot. Ano? Lagyan natin konti ano. Kain. Maganda yan. Masarap. Okay, so very ano to, no? Uso ngayon to kasi nga na-feature to sa ni Noli de Castro sa kanyang program noong nakaraan. Kaya uso ngayon itong pugolot na sikat. So ubusin ko na to, guys. Masarap siya. Try nyo, malinamnam. Malinamnam. Yun nga lang, wala siyang ganong sabaw. Pero okay lang, liit eh. So masarap siya sa suka. Pugolot. Let's go.
Shake it down low, bring it close, shake it down low.
Margarita, salty on the rocks, red cedar. She from the Middle East, Latina, cold diva, got me hot with a fever, yeah.